57 anyos nga babae patay matapos malumos sa sapa sa Dumangas, Iloilo. Samtang 67 anyos nga lalaki na sapuan patay ginapatian nga nalumos sa suba sa Isabela, Negros Occidental. Si Julius na nakatuto. Ginbululigan sa pilaka residente kag mga himata sini ang pagpangita sa 57 anyos nga si Helena Aquino sa sapa sa barangay Pulao Dumangas kahapon sa hapon. Makalikat ang ginabulubanta 30 minutos. Nakita ng lawas sini. Gilayon ni Ligid Patakas, kagindapatan sa first aid. Gining agaw padala sa ospital ang biktima, apang wala makasalbar. Suno sa magulang sini, nagaisano ng biktima nga nagapanguha sang kaginking panggatong sa pangpangsang sapa. Wala sa nakakita kung paano ininahulog apang ginapatihan ngayon na nakadalinas ang tunga sa sapa ang may kadalumon nga lapaw sa tawo bangod gin kutkutan ini pagpanaog sang ako nila, ni Lablos nga isa nagpanghigadon siya ho pagpanghigadon niya sinya oh gin ho oh, na sa Sunod sa dumangga sa si MPS, kumbinsido naman ang pamilya nga aksidente ang natabo. Ang nga hindi naman sila magpa-autopsy kay ti natabuan man tong nakita gid nila nga naga apa kapan-kapan sir Moti. Nasapuan na lang nga sa suba ang bangkay sa 67 anyos nga lalaki nga si Romulo Del Carmen sa barangay Kamangkamang sa Isabela Negros Occidental pasado na 7 sang gabi sang Mayo 21 mga residente nga magapangista kung tani sa lugar ang nakasapo sa biktima. Suno sa Isabela Police, masami na gilagaw-lagaw sa subaang biktima, kaginapatihan nga nahulog inikag na lumos. Ang family consisting niya mga low fountain. Ang mga science na itungan ng habits, karaling tungkol sa mga na siguro na naging barco. Upod kay Marvin Lauderes, Julius Bilacaon. One, Western Visayas.